Atin lang kumustahin po ang linya patungo po kay Ma'am Melinda. Hello ma'am, I hope maganda na po ang ating linya. Good morning po ulit sa inyo.
Good morning ulit. <laughs>
Yeah.
Ayan, mas malinaw na po. Ma'am Melinda.
That is better. Go ahead.
Yes po. Maraming salamat. Ma'am Melinda, balikan po natin yung naging sagot ninyo, no, para lang mas maintindihan pong maigi nitong mga nakikinig at nanonood sa atin. Ang ginamit niyo pong unang salita dun sa tanong ko kung anong reaksyon ninyo dito nga sa magiging hakbang ng PNP sa pagpapanagot dito sa mga nagkakalat ng maling impormasyon, nakababahala. Sige po ma'am, explain further po.
Unang batas natin, yung pinakamataas na batas, Constitution, is very clear. Maliwanag na maliwanag ang provision na ang pamamahayag at ang pagpapahayag, ito ay malaya at walang dapat makikialam, lalo na yung gobyerno. Dahil yon ang mayroong poder na tumigil o ipatigil ang lahat. Nakita na rin natin yan ng mga ehemplo na naalala pa natin sa pagsara ng ABS-CBN. So, ang prinsipyo na dapat umiiral lagi ay at naiintindihan ng lahat at walang pakialam ang mga law enforcement agencies, ang mga police, or anyone else except during the free exchange among citizens. Yung pare-pareho tayong nagsasalita, pare-pareho tayong nagpapalitan ng mga pananaw, ito protected ng ating batas.
Pero Ma'am Melinda, dito po sa sinasabi ninyo na yan nga po nakalagay sa ating konstitusyon na hindi dapat hinahadlangan ito pong freedom ng sino man na ipahayag ang kanya pong gustong ipahayag. Pero with the rampant, yung pong pagkalat ngayon ng disinformation online, ano po kayong alternatibong paraan na po pwedeng gawin, hindi lang ng PNP, maging po ng ating gobyerno, para po malabanan ngayon itong ang naglipa na disinformation nang hindi naman po nalalagay sa alanganin ito pong kalayaan sa pamamahayag?
Yeah, ang problema ng disinformation, problema ng mga partido o mga tao na gustong magulo, gustong magbigay ng mga impormasyon na hindi naman siya nakabase sa katotohanan. So ito, anong correction nito? Edukasyon, ang pagpapalitan ng pananaw, ang pagsabi na ito po ay mali, ito ang aming nakikita, at doon natin mako-correct o maisaayos ulit ang pananaw. Kasi iba-iba naman talaga ang pag-iisip ng iba't ibang tao. At doon sa exchange na yon, doon sa pagpapalitan ng pananaw, doon natin matutuntunan kung ano ang paniniwala ng each and every one. Yung isang tao, iba ang kanyang pag-iisip, eh, Malaya siyang mag-isip ng hindi tama. Malaya siyang mag-isip ng kamalian. Nandun yon sa konstitusyon. It is also the freedom to be wrong. To impose action, however, kung ito ay mahahantong sa talagang may gagawin na yung tao, yun na ang magiging issue ng law enforcement dahil doon yung aksyon, yun yung paggawa. At kung ito ay nakakabahala o ito ay mali, eh, doon papasok ang law enforcement. But all of these issues, yung pag-iba-iba ng mga pananaw, sa mga maraming ibang bayan na na-develop na yung kanilang judicial system, maraming kaso ang napapakita kung yung korte na nga ang magdidesisyon kung sino ang nagkamali sa pag-atake sa isa't isa, the limitations, yung mga boundaries ng pwede nating sabihin na merong mga batas diyan, merong libel, merong which dito sa ating bayan is criminalized pa nga, no? Na parang yan, provision din yan against the Constitution. Kaming mga naniniwala sa press freedom, dapat walang criminal libel. It should only be civil libel cases that can be pursued. So, maraming kailangan pag-usapan at dapat nga na pag-uusapan ito sa media para yung mga masa, mga madlang tao, lahat ng publiko, nagkakaintindihan kung ano ang binibigay sa atin ng ating konstitusyon, kung anong klaseng kalayaan. Tayo ay among the few countries, ha? Hindi lahat ng mga bayan sumusunod sa ganitong probisyon na you can't express what you wish to say unless, of course, you are causing undue harm or endangerment, yung magkakaroon ng panganib para sa kahit na sino pang ibang mamamayan.
Ito pong nabanggit nyo ngayon, Ma'am Melinda, na may libel na tayo na pwedeng ikaso dito sa mga nagpapakalat po, no, ng maling impormasyon. So para po sa inyo, enough na po yung mga batas na meron tayo sa pagpapanagot dito po sa mga content creators or vloggers na nagpapakalat po ng maling impormasyon?
Yung mga content creators at vloggers na ginagamit sa propaganda, for example. Eh sa eleksyon, maganda na tayo kung anong klaseng propaganda, kung anong katotohanan ang sinasabi nila tungkol sa mga who want to seek positions. Ito, lalabas dapat ito sa kaalaman ng mga mamamayan, hindi ba? So education, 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 that's what That's the only solution, is to have an informed public na dapat nagbabasa ng periodiko, dapat nakikinig sa radyo na merong balita para nalalaman nila yung katotohanan na dapat nilang sundin at dapat nilang malaman para hindi sila nakakagulo sa diskusyon.
However, ma'am, sa panahon po ngayon, mas pinipili na ng karamihan sa mga tao. There are studies made po, no, na sinasabi, ang mga tao ngayon, ang number one source of information na nila is social media. At kadalasan, madaling naniniwala, hirap pong isang tao na kumbaga i-identify kung alin dito ang fake news at ang hindi. Ginagawa naman po nitong ilang mga ahensya, even like the private institutions involved dito sa mga disinformation, kung maugnay man ang kanilang pangalan, yung pagrebuttal dito sa mga nagpapakalat ng maling impormasyon, pero mukhang kulang pa rin po yata yung ganong pagsasabi na this one is fake news, this one is disinformation. Mamaya po sa gaganaping pagdinig sa Kamara, ang binabanggit po ni Congressman Dan Fernandez, ilan daw po sa mga gusto sana nilang gawin are regulatory changes sa hindi lang po sa batas, maging sa enforcement po ng mga nagpapakalat nitong online disinformation. Ano pong thoughts niyo po doon, ma'am, kung sakali magkakaroon talaga ng batas para po sa pagpapanagot sa mga magpapakalat ng maling impormasyon online?
Sa akin, pag hinaluan yan ng batas, nakakabahala kaagad, nakakaalarma. Kasi pag nilagay na ninyo sa batas, magiging kriminal na yung siguro kamalian o sa paningin niya, yun ang paningin niya, yun ang pananaw niya. Hindi dapat yan mailagay na parang criminal content. Dahil yun ang iniisip ng tao. So yung kalayaan natin, kalayaan ng pag-iisip, kalayaan ng pananaw. So how to deal with that with by law, sa akin, kailangan siguro natin pag-usapang mabuti dahil alam mo, pag may batas na, yung mga may poder, yung mga abogado, yung mga pwedeng magbayad ng abogado, yun ang nagkakaroon ng greater empowerment na magsabi na ito tama, ito mali. Madalas, ang issue ng tama at mali ay na lumalabas in extended conversations and discussions na talagang pinag-uusapan para malaman natin, lalo na yung mga issues ng scientific controversial matters na hindi pa nakokompleto ang lahat ng kaalaman. Ito ay nagiging mas mayaman sa pagdiskubre ng katotohanan. Ang malayang freedom of expression and freedom of exchange.
Ito pong meron na tayo ngayon with the traditional media, no? Ito pong ating mga kilalang journalists, may fact-checking silang ginagawa before they air any news. Hindi naman natin sinasabi that online creators hindi ginagawa yon. Meron din mga online creators who do that. But is it time para po magkaroon ng regulation for online content creator na bago nyo i-post yan, dapat talagang may fact-checking na mangyari para mabawasan yung paglaganap ng fake news?
Well, ethical issue yan eh. Sinasabi natin ng lahat ng gumagamit ng public channels, mayroong responsibilidad. So yung responsibilidad, yung issue ng responsibility, yun ang dapat katuwang ng kalayaan. Freedom has its responsibilities. You have to be responsible to the people that you are talking to. At hindi lamang yung iniisip mo, dahil naisip ko, tama na yon, hindi ba? Kailangan sabihin mo rin o tanungin mo rin yung sarili mo, ano ba talaga ang iyong tinutuntun? Ano ba talaga ang iyong objective? Para lang bang maraming makinig sa'yo at nanggugulo ka o ano? Yun naman, sinasabi ko, lahat ng nakikihalo sa public discussion, kailangan meron ring sense of ano ba ang kabutihan na ginagawa ko dito sa aking sinasabi.
Opo.
Yun yung dapat umiiral. And where does that come from? It should come from a societal response. Yung buong lipunan dapat, anong lipunan? Ang pamilya, ang simbahan, ang komunidad, ang mga club associations. Dapat ito pinag-uusapan dahil nga sa paglawak ng social media. Ang social media inimbento para magkaroon ng maraming diskusyon, para magkaroon ng maraming palitan ng mga pananaw, para ito magpayaman ng democracy. Para yung mga hindi nakakaabot doon sa formal mainstream media, meron din silang mga venue na pwede silang maging parte ng public discussion, ng public forum.
Opo.
Ito yung tinutuntun natin. So sa lahat ng sinasabi na regulasyon, ako nakakabahala yan dahil pag pinalagay mo sa regulasyon, yung mga politiko papasok diyan, yung mga mayroong mga iba't ibang agenda, pwede nila yan gamitin. At yun ang dapat hindi natin payagang mangyari. Dahil dapat yung equality of citizenship, yun dapat ang umiiral.
Opo. Kumbaga, Ma'am Melissa, napakaklaro naman po, no, ng mga punto ho ninyo. Nga lamang po, talagang hindi din natin inaasahan <laughs> tong teknolohiyang ito na darating sa atin ngayon, no, na ito nga po ay maraming mga diskusyon at debate ngayon. Siguro maganda, Ma'am Melinda, mag-case study po tayo, no?
Naunawaan po natin, meron tayong libel and cyber libel. Okay, meron din pong damages na maaring isampa, no, ang sinumang agrabyado doon sa sinasabi niya na mali na impormasyon ay pinapakalat sa isang tao through social media or mainstream media. Ano ma'am ang inyong mapapayo kung isa kang individual, private individual ka po, ha, hindi ka public official, na pinroject ka, meaning pinagkaisahan ka ng ilang pong mga merong access sa social media like YouTube at paulanan ang publiko ng maling impormasyon, nakakapanirang impormasyon laban sa iisang tao na pribado. O, maaari sabihin natin, o sige, magdemanda ka ng cyber libel, etc. Pero yun lang pong factor na emotionally apektado ka na, pamilya mo apektado na, and then wala ka namang kakayahan din para magdemanda na magdemanda sa napakaraming tao. Anong maaari niyang hong gawin, ma'am, sa ganung mga pagkakataon?
Kailangan ilabas niya. <chuckles> Kailangan naroon din siya sa social media. Kung kailangan mong isakatotohanan ang pagpapalitan, nandun ka rin dapat.
Mhm.
At kailangan marami kang alyansa.
Mhm.
Meron dapat na kasama mo dun sa pagpapapresenta ng ibang paningin at ibang pananaw kung ito ang nakikita niyong katotohanan.
Mhm.
At ito ang tamang paningin. Like I said, democracy, mahirap yan i-practice.
Mhm.
Kailangan talagang practice tayo ng practice.
Mhm.
At maraming nag-disruption sa ating history as a democracy. Nagkaroon tayo ng martial law na kinontrol, na pati pagpapahayag, nakakontrol.
Mhm.
Pati ang pamamahayag, kung minsan nakakontrol yan doon sa mga may-ari, doon sa mga interes ng may-ari at kanilang mga kaibigan.
Hmm. Mm. Opo, opo, opo. Opo.
So, kailangan nagbabantay lagi. Kailangan may, anong tawag natin, vigilance, no?
Opo, opo.
Kailangan naka-on guard ka lagi. Hindi madali ang democracy. Pero yan ang ating pinili eh.
Opo.
At sa tutuusin, pag titignan niyo ang history, ang paglawak naman ng human, ng mabuti sa ating pagkatao, sa ating humanity, nanggagaling din sa kalayaan na binibigay ng demokrasya.
Mm. Hmm. Hmm. Opo.
So, kailangan balansyado lagi tayong ginagawa. Yung aming ginagawa sa Center for Media Freedom and Responsibility, nag-evaluate kung anong lumalabas sa media.
Mm.
Sana rin, meron ring mga efforts na ganyan sa lahat-lahat ng mga komunidad.
Na merong freedom of discussion. Paano yan nangyayari? Kailangan marami tayong communities na nagsasama-sama, nag-uusap-usap, nagpapalitan ng pananaw.
Opo, opo. <clears throat> Opo, opo. Mm. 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 Mm.
Yon ang nagpapayaman ng katotohanan at doon lalabas ang katotohanan.
Opo.
This is part of the process of social education and political education na kailangan hindi lamang sa eskwela, pero parte na rin yon sa dapat nating napapag-aralan sa eskwela, sa school, sa universidad, sa kolehiyo.
Opo. Aha. Hmm. Mhm. Mhm.
Pero higit pa doon sa ating pagsama-sama na ordinaryong mga citizens, dapat pinag-uusapan natin kung ano ang nangyayari sa political sphere, sa public sphere na tawag nila.
Opo. Opo. Mm.
Dapat yan na ilalagay natin lahat sa ating salita, sa ating national language.
Mhm.
Unfortunately, hindi pa masyadong nade-develop yan at kung minsan nahihirapan, ginagamit lang natin yung napag-aralan natin, press freedom, freedom of expression, di ba?
Opo, opo. Opo. Sige po, opo. Sige ma'am, well, yung nga pong ideal ano no, set up and situation po sa demokrasya kapo ninyo. Sige, pero sa huling punto po ma'am, papaano ho kaya ito ang sitwasyon kung talaga namang hindi mababalanse ang sitwasyon sa usapin po ng kapangyarihan, poder at resources ng isang tao na halimbawa po, kaya niyang magbayad, no? Kasi doon sinasabi po natin, ma'am, na magtulong-tulong tayo, eh, ikaw mismo na ikaw ang winawarak diyan sa social media na yan, ikaw mismo ay lumantad, makibaka ka diyan sa katotohanan, pati mga kaibigan mo, pero matatalo ka ng isang tao na may agenda, na maraming pera para mag-hire ng troll farms, no? At i-project ka para sa misinformation, distortion of truth, etc. Kapag ganun po sitwasyon, ano po ang laban natin doon, ma'am?
Mahirap na problema nga yon dahil kung titignan natin ang ating political structures, eh nandun lahat yung poder, di ba?
Mhm. Mm.
Nandun lahat yung yaman na maaaring gamitin para sa
Mhm. Mm. Hmm.
paghubog ng public opinion.
Mm. Mhm, mm.
So, tayong nasa media dapat engaged doon sa issue na ito. At malalaman natin, ha, kung ano ang dapat natin ilalagay araw-araw sa lumalabas at mga propagandang ginagamit sa social media.
Mhm, hmm. Mm.
Correct it right away. Sabihin kaagad na sa pananaw ninyo, hindi ito tama, ito ay nakakasama, ito ay mali, nakabase sa wala.
Mhm. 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 Opo, opo.
Kailangan natin sabihin kung anong dapat sabihin dahil yun ang responsibilidad ng mga nasa public forum.
Mm. Opo. Opo, opo. Yun nga po nga sana, ano. Pero ang problema po, ma'am, kung yung pong nasa public forum ay hanap buhay na nila. <laughs>
Kaya nga sabi natin eh, mahirap yun eh. <laughs> Kasi pag nagkaroon na ng business at nagkaroon na ng hanap buhay at hindi naman kasama yung responsibilidad sa hanap buhay.
Oo. Oo, opo, oo. Opo, yes ma'am. Opo. But hindi ho ba ito, ma'am, napaka nakababahala? Ito ho'y dangerous na na sitwasyon na sa ngayon lulubha pa ito. Dahil ang makakapag-control lamang ng impormasyon sa internet ay yung may pera, may resources, para niya mamanipula ang kaalaman ng publiko dahil nga sa kanyang kapangyarihan, salapi, na maaari siyang kumuha ng daan-daang tao o libong tao para magpakalat po ng maling impormasyon. Yan po ang nangyari at nangyayari po at baka lumubha pa. Ano po ang inyong pangitaan dito, Ma'am Melissa, Ma'am Melinda?
Sa akin, ang media pa rin dapat ang siyang humahawak ng controls. Sabi natin, walang nagsasabi sa atin kung ano ang dapat natin gawin. Tayo dapat ang magsasabi kung ano ang dapat natin gawin. It is self-regulation. Self-regulation is part of the freedom that we enjoy. At dapat natin malaman kung umiiral na yung masama. Na sabihin din natin, hindi natin kailangan ipangalan, sabihin lang natin yung mga nagsasabi nito, nakakalimutan nila na ang base ng kanilang diskusyon ay mali.
Opo, opo.
So, sa pagdami ng, sa akin, we will still have to believe in the basic goodness, no? Maniniwala tayo dapat na mayroon pa ring mabuti.
Yes, ma'am.
At yung mabuti ang tatawag o mag-a-attract ng ibang mabuti.
<laughs> Opo.
At yon ang kalalabasan ng kalakasan or strength of what is good about human society.
Opo. Opo. Yes, ma'am. Okay, hindi pa rin po tayo nawawalan po ng pag-asa sa puntong yan.
Pag-asa, pag-asa. <laughs> Kung minsan iniisip natin yon, no?
<laughs> Sige, ma'am. Oo, opo.
Ano pa ba ang pag-asa, di ba?
Oo.
Eh, dapat pag-usapan natin, no? Kayo na nandyan sa mga programa ninyo na sinusundan ng mga tao, napakalaking poder ang binigay sa inyo, hindi ba?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, opo. Well,
And I cheer you. I hope you are always there to be able to do your part.
yes, ma'am. Thank you very much po. And again, Ma'am Melinda, tayo po, no, hindi natin inakala na darating itong new media na ito.
Sa totoo, doon sa ating pinag-usapan, no, yung ating pinag-umpisahan, napakalayo na, napakaiba na ng landscape ng media.
Opo. <laughs> Yes, ma'am. Opo.
Hindi ba?
Opo, yes ma'am, yes ma'am. At dito po talaga kinakailangan pagtulong-tulungan. Opo, nang sabi nga po ninyo, no, ng mga tao na maaari pong maging magbalanse dito po sa mga hindi tamang impormasyon na kumakalat po sa internet. Ma'am Melinda, we wish you well. Maraming salamat sa inyong pong panahon sa aming programa.
At maraming salamat din. Thank you.
Thank you. Si Ma'am Melinda Quintos De Jesus, ang Executive Director po naman ng Center for Media Freedom and Responsibility.